Yo, what's up everyone? This is Mark Vega and welcome to Mahalta Farming Vlogs. Ayan. And for today's vlog nga pala guys, ipapakita ko sa inyo kung paano ako magkapon sa mga alaga kong biik. Ano? And before anything else guys, no, sa mga bagong hindi pa nakakapag-subscribe at bago lang na nakarating dito sa YouTube channel natin or sa Facebook page, is please don't forget to press the subscribe button and click that notification bell para lagi kayong ma-update every time na mag-upload tayo ng mga bagong videos dito sa channel natin. And guys, pakipollow rin po yung Facebook page na Mahalta Farming Vlogs. So without further ado, intro na tayo. Let's go!
Kahit na maraming kamalasan ang abuti, kunin ang mobile phone. Makinig ka lang ng music and shake it, shake it, shake, shake, shake it. Let's go!
So, ayun nga guys, thank you pala sa tropa natin na si Bert. Ayan, dahil tinulungan niya ako na maghawak ng mga alaga nating biik, no? Kasi mahirap nga naman talaga magkapon pag walang humahawak ng biik. Ayan, so yun guys, yan yung process ko sa pagkakapon ng mga alaga nating biik. Tinanggalan ko sila ng mga itlog nila, syempre. Actually nga, na-late na yan dahil medyo nagtaglamig dito sa amin at medyo nag-ulan-ulan. Kaya na-late yung pagkapon ko sa kanila. Pero okay lang naman yan guys. Dati kasi guys, ang process ko dyan, sinihila ko na lang mismo yung itlog pagka nahiwa ko na siya, no? And then ngayon kasi hindi pwede dahil medyo malalaki na sila, masasaktan sila. So mahihila yung ano nila sa may pusod, kaya delikado guys. So ang ginawa ko na lang, pinutol ko na lang mismo yung ugat nila, ano, dun sa may itlog, yung pinagdudugtungan ng itlog, yun ang pinaka pinutol ko guys. So ayun guys, yan ang makikita nyo dyan sa video na yan. And then ang tinurok ko rin dyan sa mga biik niyan para maless stress sila at mas tumaas immunity nila sa mga bacteria, no? So tinurukan ko sila guys ng iron at saka vitamin B complex, no? So sila yung mga tinurukan ko yan. Well actually guys, nung nakaraang linggo lang din, kung makikita nyo sa vlog ko, sa mga previous videos ko guys, ano, is tinurukan ko na rin sila ng vitamin ano, ADE, ano. So kumpleto itong mga biik natin guys sa mga bakuna at vitamins, kaya hindi sila mahihirapan at hindi rin tayo masyado mag-aalala sa mga biik natin dahil alam natin na healthy ang kanilang mga pangangatawan at kumpleto sila sa mga turok. So ayun na nga guys, ayan, so ayan yung essence pala ng pagkapon sa mga alaga natin biik is para maiwasan yung pagbaho ng katawan nila dahil sa yung parang mapanghi guys, alam niyo yan sa mga nag-aalaga ng baboy, ano. So pag lalaki talaga yung baboy, normal lang yan na mga amoy silang parang mapanghihi dahil yan sa mga itlog nila guys. So tayo dahil na tinatanggal natin dahil fattener kasi yung mga lalaki natin. So hindi natin kailangan na mag-alaga ng bulugan, no, para kapunin, ano. So kinakapon natin yan dahil nga yun nga, pambenta sila guys, para maiwasan yung mabahong amoy or masangsang amoy sa karne ng baboy na binibili natin.
So okay mahal tiyan, so enjoy enjoy na sa panonood and maraming maraming salamat ulit sa inyo, no. So at least kahit papaano meron tayong knowledge na natututunan every time na nag-upload tayo ng videos, no. And once again, hindi pa naman ako ganoon talaga kagaling, pero pinipilit kong i-share yung mga experience ko at mga natutunan ko rin pagdating sa pag-aalaga ng mga baboy. And makakatulong tong video na to especially sa mga aspiring hog raiser, ano, or sa mga baguhan lang na nag-aalaga ng mga baboy. So enjoy watching guys! So ayun guys, maraming maraming salamat sa pagtutok ninyo sa Mahalta Farming Vlogs, ano, and sa palaging pagsusubaybay sa mga ina-upload nating videos. And I'm hoping na marami po kayong natututunan at na hoping din na nakakapag-share ako sa inyo at natuturuan ko kayo at nabibigyan ko kayo ng mga tips when it comes sa pag-aalaga ng mga baboy, ano. And soon, syempre, hindi lang naman sa pag-aalaga ng baboy ang iba-vlog ko, even sa mga pagtatanim ng mga gulay, especially sa sili guys. So may plano pala ako na magtanim ng sili sa Mahalta Farm and gawin din siyang negosyo syempre, and para makapagbigay din tayo ng idea sa mga gusto rin maging negosyo pagdating sa mga sili. Ano, and guys, thank you ulit sa lahat ng mga sumusuporta sa Mahalta Farming Vlogs. Ayun, ayun. Thank you nga pala ulit kay paring ano, Bert, ano, na tumulong sa atin. Ano, one call away lang talaga siya. So isang tawag lang is dumating siya agad. <laughs> So sinabihan niya ako na punta na siya, kain lang siya, ligo lang siya ulit, ganyan. So yun, agad niya ako pinuntahan and thank you, thank you so much talaga sa iyo, pre. Ayan. Tapos ayan, sa mga bago pa lang di pa nakakapag-subscribe at bago lang na narito dito sa channel natin, ano, is please don't forget to press the subscribe button and click that notification bell para like and ma-update every time na mag-upload tayo ng mga bagong videos dito sa channel natin. And guys, pakisupport din po yung page na Mahalta Farming Vlogs, ano, pwede nyo akong i-follow dyan and pwede nyo po akong i-reach out dyan. So makikita nyo rin dyan, makakapag-post din tayo dyan ng mga inspiring something or etc. Ano? So yun guys, see you in my next vlog. Bye!